Matagal nang iniimbestigahan ang ilang carnapping incidents na kinasasangkutan niya. Ayon naman sa mga pulis, ilang miyembro ng naturang sindikato ang tinitiktikan nila. Ito po si Caroline Arcangel, nag-uulat.
Magandang araw po.
Mutya, iwan mo muna kami.
Sige, Ma.
Nung isang araw ko pa gustong itanong sa'yo, magpapakasal kayo ni Atom. Hindi lang naman yan ang napansin ko eh. Kitang-kita ko rin na masaya si Atom nitong mga nakalipas na araw. Sabi pa niya, palakas raw ako.
Balak po talaga namin sabihin sa inyo ni Atom, sa inyo ni Tita Choleng agad. Kaya lang, inuna ko lang po muna yung pamilya ko eh. Kaya lang nagalit din si Mama. Akala niya hindi ako tutuloy ng Canada.
Ano pa bang kailangan mo? Nakuha mo na si Stella. Nauto mo na siya.
Nakikiusap po ako. Pakinggan niyo sana ako dahil malinis po ang intensyon ko para sa anak ninyo.
Hindi ako tanga, Atom. Sinadya mong alukin ng kasal si Stella para magbago isip niya.
Hindi po. Maniwala po kayo. Isa lamang ang dahilan kung ba't pakakasalan ko ang anak ninyo. Yun ay dahil mahal na mahal ko siya. Oo nga po't masakit sa akin na aalis siya. Pero hindi po ako pipigil. Tutupad po siya sa pangako niya sa inyo. Kaya sana'y huwag na kayo magalit sa kanya. Hindi pa naman po kami kasal. At wala akong ibang hinihiling, kundi ang matuloy yun. Pero hindi ko po pagpipilitan ng sarili ko kung hindi po masaya si Stella. Dahil ayoko rin po siya makitang nagdurusa dahil hindi niyo ako matanggap.
Bakit kailangan mo pa sabihin sa akin yan? Hindi niyo naman kailangan ng pahintulot ko. Matatanda na kayo. Malaya kayong gawin ang gusto niyo.
Pasensya na po kayo.
Alam ko mabuti kang anak, Stella. At mas lalong alam yun ng nanay mo. Kaming mga magulang, malayo sa pagiging perpekto. Nagkakamali kami, sasaktan namin kayo. Ako, bilang ama, ang napakaraming kasalanan kay Atom.
Kahit minsan, hindi nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Ganon din ang nanay mo. Mahal ka niya, maintindihan ka niya.
Pakisabi kay Stella, baka gusto niyang... Baka gusto niyang tignan yung bestidang sinuot ko sa kasal namin ng papa niya. Sigurado naman kasya sa kanya yun.
Is it enough to love you from afar? From today I love the us before.